Oh.
Sige, tapos na.
Meron mag-asawa na yung babae, sa, sa sobrang dami ng pusa, ay nagagalit na raw sa asawa.
Ah.
Ito naman lalaking isa ay pet lover eh. Pet lover.
Ah.
Ay sa sobrang dami na ng pusa, ay
Yung lalaki, yung lalaki.
Ah, tapos.
nagalit na ito si babae. Ang sabi yan ng iyong pusang iligaw-ligaw mo.
Mm.
Iyong alsin dito at nang, ah, dala daw sa sasakyan. Pagkarga sa sasakyan, kahit saan lugar dalhin, nakakabalik. Ang gawa ng lalaki, naglakad.
Oo.
Bit-bit ito si pusang ito.
Oh.
Pusang ito, ngayon.
Oo.
Kita'y maglalakad, baka kaya ikitukoy mo'y may ilaw ang sasakyan na eh. Ay, gabi na dinala, wala, hindi nag-flashlight. Basta dilim.
Oo. Oo.
Dilim, oh.
Sadya, sadyang ilili, ililigaw ay ano.
Dinala kung saan bayan. Kung, kung sa, ililigaw eh, kung saan bayan.
Oo, ililigaw ay.
Ay, nung dumating ito, hindi naiwanan na si Pusa.
Oo.
Sa bayan, sa bayan.
Iniligaw na. Kung saan bayan dinala.
Oh.
Ay, di dumating ito. Ay, lakad nga eh. Ah, sabi daw nung asawa nung dumating, basang-basa ng pawis yung lalaki. Ay, sabi eh, ano nangyari sa pusa natin na iligaw mo? Ah, putang ina ikang pusang yan. Kung hindi dahil sa pusang niya, hindi ako makakabalik. <laughs> Natandaan pa raw ng pusa kung saan dumaan eh. Siya hindi.
Ah, sinundan na yung pusa.
Ang sinundan niya yung pusa. Kung hindi ika dahil sa pusang yan, hindi ako makakabalik dito sa atin.
Nadali na naman tayo ni Batang, mga kamogs.
Tagalubo.
Batang lubo, walang ya. Kayo lang sa kalam.
Sobrang, sobrang layo.
Ay, di pa. Pasalamat sa pusa.
Salamat pa sa pusa.
Sobrang layo na.
At nakabalik yung asawa.
Pasalamat pa sa pusa. Nakabalik yung asawa.
Sobrang layo na nilalakad eh.
Ay sa sobrang dilakad, sa sobrang layo.
Wala nga. Nilalagay yung pusa, ano ligaw yung asawa?
Ah, ah.
Madam, pasensya na po. Eh, nag-
Napaka